Hello guys, welcome back sa ating channel, LTHP TV. For today's video guys ay magkakalibrate tayo ng PIP visualizer scanner dahil marami pong nagtatanong o nagpapatulong sa atin kung paano ito i-calibrate at paano i-operate. So ang pag-operate guys ay mas madali lang. Pero itong pag-calibrate, subukan muna natin o isusubok natin guys sa isang bakal na luma na yung talagang matagal nang ginawa. Tulad nitong bomba guys. O ayan guys, panoorin nyo ang video dyan sa ating laptop ay nahahagip niya yung bomba, yung kapsula po ng bala. Ayan guys, so kung makikita nyo dyan sa screen, yung sa laptop na may pula, talagang nakuha niya guys o nahagip niya. So titignan natin yung kanyang result at ating i-interpolate at i-correct all values. So ayan guys, may nagtatanong kasi sa akin kung paano ba straight to the point ba itong ating baston, talaga bang mahahagip niya itong bakal o yung item na ating hahanapin guys. Pag sinabing bomba, ito na. So talagang pinakita ko sa inyo na talagang nadidetect niya yung bomba na nasa surface lang guys. So air test lang ito guys.
Ayan, ini-interpolate natin siya. Tapos correctional all values. So ayan, medyo malaki ang kanyang reading, malaki yung pula. Kasi nga ito ay nasa surface lang. Pero pag i-back mo guys, i-back mo siya from the original footage sa kanyang scanning, ay talagang maliit lang. Tapos titignan mo naman yung kanyang deepness o yung lalim niya. So ang lalim niya is estimated value lang po. So from 0.00 to 1 to 2 meter or 1 meter. Kasi nga ano lang siya eh, 1.98 meter. O ayan guys, oh. So pinakita ko na talagang nadidetect niya, nahahagip talaga niya. O di ba? Ayan, yan yung tinuturo ko, yan yung bomba na yan na dinetect natin o yung tinest natin. Ayan, papakita ko. Ayan. So maliit lang siya, tapos nasa surface lang. So mababaw lang siya guys, hindi siya, wala siya sa ilalim ng lupa. Pero yung estimate value ng ating scanner ay from 0.00 to 1 meter to 2 meter, ganun yan. So talagang minsan ay pag nag-scan tayo sa ating area tapos ang na-scan natin na ang lalim ay nasa, halimbawa na lang po ay 5 meters or di kaya 8 meters. So yan po ay hindi exact o hindi totoong nasa 5 meters. So meron pa yang less or more na ano guys, meron pang ano guys, meron pang bawas yan. Halimbawa, 5 meters. So ang reading ng ating scanner ay from 0.00 to 5 meters or 5M, di ba? May nakatatak dyan. So 5M. So hindi ibig sabihin na 5 meters yung nahagip niya mismo. So from 0.00 to 5 meters. So ibig sabihin pwedeng nasa 2 meters, pwedeng nasa 3 or 4 or 5, pwede rin sa 6 or 7, 8. Ganun yan. Merong ano yan, merong bawas o minsan ay merong dagdag. Depende po kasi sa ano yan guys, sa kaniyang aura ng item. O itong sinubok ko naman na item, itong bomba, kapsula ng bala.
Ay talagang buo ito, walang binawas, may laman itong pulbura. Tapos may kalawang. So ibig sabihin, ito ay matanda na guys. So naging positive siya. Accurate siya at dahil sinubok naman natin itong bomba. So sa mga nagtatanong, may accuracy ba sa tubig? Meron din yan, meron din yan. Kasi ano, makaka-penetrate nga ng bato sa tubig pa kaya. So yun lang guys.